Kasi po ang totoong nanay, hindi niya kayang saktan yung anak niya. Kaya sige, Mami, saktan niyo lang ako! Saktan niyo ako, Mami! Papunta na rin naman po talaga dito si Nanay Emma para iligtas ako eh.
Ate Olive?
Ay, Olive! Mookie! Oy, Olive! Lumabas kayo dito! Mookie!
Mookie?
Wala eh. Sabi ko na nga ba, wala sila dito kasi walang kotseng nakaparada sa labas.
Kakaloka. Naisahan na naman tayo ni ate.
O naisahan mo kami? Ikaw yung nagdala sa amin dito eh.
Pwede ba? Huwag kang nega. Kagaya mo, nagbabaka sakali lang din ako na makikita ko sila dito, kaya huwag mo akong pagdudahan, pwede?
Eh paano kung wala na kaming oras? Paano kung di ko na makita yung anak ko?
Emma, huwag tayo mawala ng pag-asa. Makikita natin si Mookie.
Daijobu, ganito na lang. Maghahanap ako ng clue kung nasaan si ate. Maghahalongkat ako ng mga papeles. Tama.
Hoy, sandali! Baka mamaya onsihin mo kami.
Alam niyo, may trust issues kayong pamilya, no?
Kasi kapatid mo si Olive.
Maghanap tayo sa labas. Magtanong tayo doon.
Uy, maghanap pa rin kayo dyan.
Sige, sige, tara.
No! No!
Hello, Astrid. Magpadala ka pa ng tao sa Ancestral House.
Dahil I have a good feeling na doon dediretso si Emma at si Jade.
Okay. But what makes you sure na magkasama nga silang dalawa?
Hindi man sila magkakakilala, but they have one common enemy. And that's me.
Knowing Jade, pakialamera yan.
Kaya ibibida niya ang sarili niya kina Emma. Make sure na gagawin mo ang lahat para mapigilan sila. I'll call you when I need you.
Ano pong gagawin niyo kay Nanay? Mami, no!
I believe that's none of your business.
No! No!
What the heck? You almost Almost hit me!
So, sorry po. Sorry po.
You really leave me with no choice, Mookie.
Humahan mo kasi na mabuti! Sorry, Mami.
Saka pa! Kulong mo yan sa kwarto.
No! No! No, Mami, please! No!
Pasensya na kayo. Wala akong ibang alam sa property ng mga Caparas.
Kahit po nung mga bata pa po sina Olive, wala po silang nakukwento.
Nako, yung totoo, hindi kami close. Lalo yung kambal, si Olive, napakamaldita. Sige, sana mahanap niyo yung anak niyo.
Sana nga. Hindi ko mapapatawad yung sarili ko kapag hindi natin nahanap si Mookie. Sana wala na siya sa atin noon. Ilang taon ako nangulila sa kanya, hindi ako papayag na mawala siya sa atin ulit ngayon.
Siguraduhin mong hinding-hindi na makakatakas yan.
Yan, ma'am. Sigurado hindi na makakawala yan.
Dapat lang. Sige na.
Pasensya na po kung muntik ko na kayong masaktan. Pero wala pa po yun sa mga ginawa niyo sa akin. Sa tingin niyo po, sa mga ginagawa niyo sa akin ngayon, magtataka pa ba kayo kung ayaw ko sa inyo?
Ubos na ubos na ang pasensya ko sa'yo, Mookie. I tried to be nice. But unfortunately, you did not like that. So now, we're back to our normal life. Ikaw, ang aking pasyente, at ako naman ang iyong doktor. At sisiguraduhin ko na this time, hindi na tayo maghihiwalay.